Yun oh. Andito na tayo ngayon sa ano, kay James. Sa mga nagtatanong mga paps, ito yung location niya. Ayan yung barangay sa Uyo Hall oh. Barangay sa Uyo Hall, tabi lang talaga siya. Ayan. Ayan, tabi lang siya. Ito siya. Oh. Ah, papagawa na natin ito si Lolo forty. Yung matanda na natin yung Fortuner, no? Si forty. Kasi wala na, hindi na kaya yung lamig nito. Ay, yung lamig, hindi na kaya yung init. Hindi niya na kayang ma-maintain. Talagang pagpapawisan ka na sa loob pagka ano. Tapos pag tumatakbo ka, lumalamig. Pero pag na-traffic ka or nakahinto ka, naka-idle ka lang, yun, wala na naman lamig. So, ang tama ng compressor na talaga yun. So, ito na, namili na tayo kahapon. So, inagahan natin ngayon para talagang walang, wala ano. Kumbaga, solo natin. Maagang maaga. Alas otso pa lang. Ayan o. Ito yung mga nabili natin. Compressor. Yan, Denso. Kasi papalitan na natin ng compressor dahil wala na, maingay na eh. Tapos, ito, mga pang-flashing. Para syempre, bago compressor, kailangan i-flashing. Then, dalawang ano natin, dalawang, ito, dalawang expansion valve. Yan, original yan, Denso. Yan, original. Denso. Tapos, may nagli-leak sa hose natin doon, sa may suction. So, ito, papalitan na rin natin. Tapos, ito yung mga fittings niya. Tapos, cabin filter. Dahil marumi na rin yung cabin filter. And then, ito, yung condenser. Falcon. Pang Innova at saka Fortuner, isa lang. Ayan o. Innova, Fortuner. Uh, Gen one. Yung mga unang gawa. Unang labas. Okay. Ngayon, dito, pakita ko sa inyo yung ano ha. Yung, ito si Brian, no? Nice, Bri. Ito, yung sabi ko sa inyo na kumakatas na. Ayan, ito. Ilawan natin. Ito pala. Asan yung ilaw? Yun, ayan o. Ayan. Ito sa compressor, oh. Yung galing sa compressor na hose. Suction yan. Oh, nagkakatas na, oh. So, kailangan ng palitan din. Kasi, syempre, masasayang lang trabaho pag hindi natin pinalitan yan. Yan yun naman makina ko mga paps. two thousand seven model yan. Pero wala kang makikita leak dyan. Sinare ko rin naman yung ano nito, no? Yung pagpalit ng mga oil seals, no? Dito sa injector seal, sa valve cover, gasket, pati yung timing belt, palit na rin tayo, drive belt, di ba? Bago na yan. So, so ox na to. Lalaban na ulit ng malayuan to. Ayan na, ay tagasira natin. Brian. Yun, oh. So, kakalasin na yung condenser. Tingnan mo naman itsura niya, no? Original pa yan, Brad. Orig pa.
Palit na. Urig pa. O, biruin mo yan, urig pa. two thousand seven model. <laughs> Ilang taon na siya? eighteen. eighteen years na. So, dapat palitan na rin. Tapos yung compressor natin. Yung, yung compressor, urig pa ba? Hindi na, napalit na rin, oh. Palit na. So, maingay na eh. Tapos, wala na. Pagka traffic, Diyos ko Lord, pagpapawisan ka sa loob.
Papawisan itlog mo.
<laughs> Sa maitlog. Tanggal na yung compressor. Pati condenser, tinan mo yung itsura, oh.
Ilang taon na yan? Wala na yan.
Walang dyo yung radiator ko. Ito yung binili natin sa ano, mga paps, kung maalala nyo, sa Davao, no? Yun, oh. May katas. Anak ng Pasig talaga, oh. Pero hindi naman nagbabawas, ah. Baka na ano lang, beke kasi. <laughs> Baka natamaan to, no? Saka mga paps, dapat, ano, ang gawin nyo sa aircon system nyo, no? Ayun, oh. May itsura, oh. Ano naman yan, oh. Ano, every two years, palinis kayo ng aircon system nyo para hindi kawawain yung evaporator nyo. Hindi mabugbog, hindi mal... Ang tawag dyan, gutay-gutay. Innova, parehas lang. Innova, Fortuner. Parehas lang sila. Lah, baba yan ah. Problema.
Hindi, pero ito hahabaan ng tornilyo. Holder lang naman to.
Dito, kasi masyado na malayo dito yung tornilyuhan.
Hawakan mo, hawakan mo. Adjust natin.
Yun, ang problem. Pero kayang-kaya natin i-solve yan. Sus, Maria Joseph. Eh, syempre, Pinoy tayo. Gawa ng paraan.
Ito po.
Total, yung tornilyuhan lang naman yung holder niya dito. Lumayo.
Ito. Ito po.
So, kailangan natin ng mahaba. Ito, ito, ito. Ito.
Gis, oh, mahaba.
Para umabot dito.
Tres ang mahaba.
Ayun, okay na yun sa baba, oh.
Bakit? Tignan nga natin yan kay ano, kay Incheck baka may
Sakto yun dito sa kabila eh.
Yun, oh.
haba to.
So, mahabang tornilyo. Yun ang ano dyan. Paraan. Ayan, oh, dinagawan pa rin ng paraan. Oh. Tornilyuhan niya, di ba? Ayan ang mga Pinoy. Kaya galit yung mga Hapon eh. Sa mga Pinoy. Lagi gawa paraan. Yun, oh. Salpak na yung tawag dito, compressor. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga paps. Oh, yun, oh. Ito yung papatay ating hose. Hmm, nagkakatas na, oh. Denso. Denso, baka naman.
Ito ng gin. Para lumamig.
Painumin ng gin. <laughs> Hindi naman gin yan. So tayo mag-on dito sa hangin. Para maano doon. Game?
On, dahan, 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 dahan lang. Yan, punta yan dyan, yung hose na yan. Tingnan mo naman, may ginagawa pa. Kumakain na. <coughs> Tapang ng amoy. Sarap ulam ni Brian, ha?
Tortang talong.
Mmm. Yummy.
Basta pa.
Yummy, yummy. Pag walang cabin filter, ito ang nangyayari.
Oo.
Durog, likod.
Wala naman kasi, hindi naman nakadesign kasi na may cabin filter ang likod eh.
Eh, paano yan? Palitan yan. O kaya, o kaya linis.
Ikaw, kung may budget ka, di palitan mo na kung gusto mo. Basta, tip-tip na lang tayo mo.
Oo nga.
Mo na pati blower.
Palitan natin. Sige. So, palitan na rin natin to. Durog na. Pag nilinis pa yan, tayo na, baka lalo pa madurog eh. Ayan, durog-durog na oh. Para sabay na lang yung blower. Kasi yung blower natin doon, D two. D tuktok na rin. Yung blower sa harap. Pero yung likod, okay pa. Dagdag gastos! Yun oh. So, ito yung dagdag gastos natin. Blower. Kasi di ba, yung blower natin doon sa harap, dituktok na. <laughs> Ayaw mandar niya pag hindi mo ituktukin. Dapat tuktukin mo. Ito, bago na siya. Ayan. Tapos yung evaporator sa likod. Ayan na, bago na. Para hindi na, oh. Tingnan yung itsura, oh. Hindi na rin tatagal yan. Expansion valve. Yun, oh, linis ng mga ano sa cover. Para pagsalpak doon sa evaporator, wala talagang dumi. Kasi baka makakahigop ng mga dumi-dumi. Kaya dapat din malinis yung cover.
Detalye-detalye yan ah. Nakaka-detalye-detalye yung gawa.
Chief mechanic. Okay natin yung hose. Lusot yan dito.
Kunti na lang pala diferensya niya sa bago tsaka surplus, ano?
Hmm.
Compressor.
At syempre, lalagyan ng langis.
Pa ba ng, gamitan pa ba ng swero yan?
Lagyan natin para.
Lagyan pa ng swero?
Bagong ano, compressor. Syempre, para may langis. Kahit bago yan. Lagyan pa rin.
Dagdag lang tayo ng one four kasi may laman na yan.
One port lang.
Oo. Panigurado lang. Baka mamaya kulang.
Ito niya, yung mga kuya.
Yun, papalitan na yan. Hose. So, may pamalit na tayo. Yan o. Siyempre, bago isalpak yung bago, yung malinis na ating ano. Ayan, cover. Linis-linis mo na yan si Brian, siyempre. Ayan o, linisin mo na para, siyempre, para walang dumi. Okay. Ano?
Hindi naman pasmado kamay mo, di ba?
Hindi po.
Sa lunes.
Yun o. Hinang na siya! Then, lublob na doon.
Yeah, mahal.
So, ito, may dumating. Mazda. Sa atin, tinatapos pa ni Brian eh. Nawala daw yung lamig na ito. Ha?
Yung pulley.
Kung may kumakaskas.
Bumigay na po yung leg ng compressor niya, sir eh. Gumagano na yung pulley, oh. Naglalaro siya. Ito.
Oo nga, nakita ko nga, pansin ko nga eh.
Ah.
Uli sa compressor, gumaganong-ganon na siya.
Uh, gumigiwang, maglalaro siya na ganyan.
Oh, gumigewang na.
Ma, ano kailangan?
Ano yan, sir? Wala tayong paraan yan. Palit ng compressor. Kasi yung pinakalig yung bumigay niyan. Lumiit na yung leg, kaya gumigiwang siya.
Ibig sabihin, palit compressor.
Sa sir may-ari. Yun oh. Yung ano niya.
Ano, kita mo na naman, oh.
Yung ito, tawag dito doon, lover. Ano na, pangit, ang dumi. Kaya tatanggalin ni Brian para malinis. Oh, pero mo, ganyan magserbisyo yan dito. Naka ng putik. Para malinis.
Right.
Walang sponsor yan.
Ngawi.
Sa yung cutter mo.
Wala nga.
Yun oh. Salpak na ang cover.
Bako lang ng clip yan, Bray.
Dami nating clip dun.
Oh, palitan natin sa mga clip natin.
Oh, marami tayong pamalit yan dito. Mga clip. Para. Ayun oh. Ito, pili lang tayo dito.
Ako, puta nagkamali na ng lagyan mo. Ano?
Tama mali. Sus, mali pa to. Dapat ganun pa sa baba.
Patay. Mali. Di sabog yung turbo na yan. <laughs> Walang oil mist yan.
Dapat si Rusty lang pinagawa mo dyan, hindi ito. Yan, request din. Ha?
Hmm.
Kailangan master yung gagawa. Kailangan ng mga mahinang nilalang lang gagawa.
Kaya, dito.
Di pwede.
No, yan. Ayun yun.
Hmm.
Ayun.
Yun oh, mag-ano na tayo, leak test.
Babakumin mo pa?
Leak test muna.
Ali.
Diretso na.
Diretso na pare.
Patay tayo dyan. Mamaya may ano yan, sayang naman.
Magbayad ka ulit ng free yun.
So kailangan naangat yan doon. Then babantayan natin mga five hours.
Ang pagkain tubig.
Ayan, bago na yung hose oh.
Watira ka namin dyan, oh.
At ay, iabot lang namin dyan sa gate.
Wala ba talagang cover yan?
Walang cover yan, pare.
Ah, ayan.
Kaya, lagpas ng one fifty.
Lagpas ng one fifty konti. So abangan natin ito ng mga limang araw. Eh, limang araw, limang oras.
Sige.
<laughs> Hindi, joke lang. Kahit mga ano lang, mga fifteen to twenty minutes, pwede na yan. Makikita na natin kung magbabawas ba yan.
Iayos mo na
Bago natin vacuum, then okay na. Freon na, lalamig na siya. Ang tanong, lalamig kaya?
Lalamig yan.
Lalamig kaya?
Lalamig
Lalamig.
<laughs>
yan.
Ano, wala siyang
Baka malamig lang kasi malamig ang panahon. Pero pag maaraw, walang lamig.
Summer na ngayon. Lalamig yan.
After ano, uh, twenty minutes, so hindi talaga siya nagbabawas. Ayan o. So ox na yan.
Mag-i-edit. Mag-i-edit tuloy ngayon yan.
Bali mag-ano na tayo, uh, vacuum.
after twenty years later.
Ano may sa busin? Hindi ako kinigil sa price.
Ano, original bag. Bago condenser, bago evaporator, bago blower, bago compressor.
<laughs> Bago lahat, no?
Bago lahat.
Driver na lang luma.
Yung may-ari na ng luma.
<laughs> Okay. Yun o. So, nakargahan na natin ng freon, then hawak sa tubo. Yan, ang lamig oh. Oh. Kasi ito, ano, ano, naka-idle pa lang. Wala, hindi talaga lumalamig. Basta naka-idle lang. Gusto niya tumatakbo. Dito, tingnan natin yung buga. Yun oh. Yun, yun ang hinahanap kong lamig. Buksan natin, baka biglang mag-lock. Pwede. Pwede. Yan ang gusto ko, yung ano, yung bumabalik sa ano, balik sa brand new yung lamig niya. Tingnan natin yung likod. Tingnan natin dito sa likod.
Kami kami wala.
Parang walang
Lamig niya.
lamig niyan. Wala nang hangin dito.
Wala hangin.
Wala. Bray!
Hindi, hindi nakapindot eh.
Yan ang problema. Walang blower sa likod.
Huwag mo na ikabit.
Walang ka talaga eh.
Gising.
Ayun, hindi pala nakabit yung ano, switch.
Sabi ko eh.
Yan, meron na. Hindi na nakabit yung switch.
Sakit switch.
Sakit switch. Sakit! Sakit switch.
Isa, isa.
Wala na.
Wala pare.
So, ang tingnan naman natin ngayon kung nagmamatic.
Huwag naman yung likod.
Nagmamatic ba?
Ha?
Ah,
Ayaw.
Bumalik na sa dati yung lamig. Kaya nga. Yun, no? Ano? Malamig, hindi?
Lamig?
Pwede na?
Kailangan natin ulit.
Pwede na magdala ng babae.
Eh! <laughs> Wag yun.
Patay yan.
Tayo tayo dyan.
Patay idol.
Yun, no? So, dito natin titingnan sa compressor niya. Yan, pag huminto yan, ibig sabihin, patay. Ayan, ayan. Umiikot na yan. Abangan natin! Yon, patay.
Automatic.
So, patay siya. Then, pag umandar ulit, yun. On na naman yan. Okay. Goods, goods, goods. Malamig na. Okay.
Muma mo.
Ano?
Muma mo.
<laughs> Upal ka pa ba? <laughs> Ang lamig. Ligpit, ligpit, ligpit. At malamig na siya. Yun, oh. So, sa mga gusto magpa, ano rin mga paps, no? Basta pagdating sa mga aircon. Bale, ang pagdating kasi sa aircon system, dapat every two years, Brad, no? Every two years, dapat pinapalinis niya mga paps para hindi mabugbog yung malatoy-latoy, magatoy-gatoy yung ano nyo, evaporator. So, dapat palinis every two years, tapos magkano lang din naman, di ba? Kaysa mapapagastos sa kailan malaki. Ano, every two years, magkano na lang tayo, papalinis tayo ng aircon. Yan, tips ko sa inyo yung mga paps. So, adios! Bali, dito mga paps, no? Alam nyo na rin naman, Jim's Car Aircon. Yan siya. Maasahan talaga natin yan. Sus, pag naano nyo yung lamig ng mga paps, grabe talaga. Sabi ko nga, bawasan nyo yung lamig, so nasobrahan yata eh. <laughs> So, ayan mga paps, no? Adios and salamat po!
Forget what they doing, keep on.